Hello guys, good morning. So another day, another vlog. So katatapos ko lang maligo, charot. At saka pinainit muna ang aming ulam na sabaw. Ayan. Ayan, sabaw na kalamunggay na baboy, char. At saka nagprito ako ng tuyo. So this day, saglit ha, babaliktarin ko muna ang aking giluto nga pritong tuyo. Ayan. Kasi mahirap nang mapagod. Mapagod ang atong giprito nga bulad. Oh, mix na ni guys. Tagalog, Bisaya na gid ni. Char. Ayan. Mga maliliit kasi ang tuyo na nabili. Yun lang kasi ang mura, o, di ba? Mahilig kasi tayo sa mga bagay na mga mumurahin. Ayan. So, kaya magtiis. Pag mura, magtiis talaga. Kasi, that's the consequence. Char. Hindi pa kasi kami kumakain ng agahan. Anong oras na ngayon? It's already past 8. So, ayan. Nagreklamo na kasi ang mga kabataan dito sa bahay kasi nagugutom na daw sila. Ang tagal kasi nilang gumising kaya ayun. Ayan, i-off ko na rin. I-off ko na rin. So, tapos na ako magluto ng ulam for breakfast. Meron pang natirang tuyo. Sa susunod na naman yan ng mga araw. <laughs> Nagtitipid ng ulam. Hoy, sige na! Pakihukad na lang ako sa sabaw. Hoy, mga kids! So, naa day ko gipahimo karon guys. Kani diri nga part sa among cabinet, di ba maliit yung mga madilim na part yan. Ako na siyang takpan.
Itatakpan ko yan siya para hindi na wala nang masyadong mga dumi. Kasi tinutubuan na naman siya ng mga gamot galing sa labas na mga kahoy sa likod ng aming bahay. So, kailangan ko siyang takpan para medyo malinis naman dito na part sa aming kusina. Kasi every time kasi pumapasok ako dito sa aming kusina is nadudumihan talaga ako kahit gaano ko pang maglinis araw-araw. Parang palagi ko <laughs> siyang nakikita dyan na part na ang dumi-dumi. So, hindi ko ma-convince ang sarili ko na malinis na siya. So, ang ginawa ko is nagpatrabaho ako sa aking uncle kasi vacant man niya ang araw na ngayon. So, nagmasa na siya dyan. So, ayan. Nagmasa na siya. Nakikita niyo ba? So, ayan. Isang sakong semento lang ang binili ko na semento. Ayan. Ayan. Para ilagay dito sa loob. Para ma-play na to dito. Yan, takpan ang buong part na yan. Yan, para malinis siya tignan, di ba? Tapos dito naman banda, kasi wala pa kasi yung tiles yan, yung madudumi na part na yan. Ilagyan ko na lang yan siya ng vinyl or anything na adhesive, mga wallpaper na para din siyang mukhang vinyl type na ano, adhesive, ano, para pangdikit lang dyan for temporary. Kasi itong kusina hindi pa kasi siya na fully furnished. O, tingnan mo naman ang sahig ng aming kusina, di ba? <laughs> Hindi pa siya masyadong ano, na-renovate, na fully furnished kumbaga. So, mga 3 years from now pa siya ang budgeting dito sa kusina na ma-fully furnished siya ulit. So, pagtiisan na lang muna kung ano na lang muna ang kaya. O, di ba? So, ayan. Si tatay, <laughs> nag-uumpisa na siyang nagtatrabaho dyan. So, see you later, guys.
Uy, pangaligo na mo, hoy.
So, malapit nang matapos si Tatay. Finishing na lang ang kanyang gagawin dyan na part. O, di ba? Nagmi-mix na siya ng fine sand at saka semento. O, ayan. Magkuha og tubig, Tay? So, ito na yung ginawa kahapon ng aking uncle. Ayan. Yung part na yan. Diyan. So, maglilinis ako ngayon dito sa aming sahig kasi nakatiwangwang ang aming pagkain ng aming aso. So, ayan, di ba? Maraming mga talsik-talsik dyan. So, lilinisan ko yan. So, nag-umpisa na talaga akong naglinis. Tapos, dito, mao man gud ni siya ang among gipalit nga power spray na paint spray. Pero, parang nabudol yata kami. <laughs> Kasi hindi siya good quality. Kasi in the first place, pag isaksak namin ito sa kuryente, iinit talaga siya. So, natakot naman ako kasi it's my first time using this one. So, natakot talaga ako as in. Tapos, hindi pa siya gumagana. Yung hindi niya masok yung Yung pagsisilan ng pintura dito. So, hindi niya masok. So, hindi makadaan dito sa hose ang, oh, hindi makadaan dito sa hose ang pintura para makaspray na siya to come up with the output of ano, paint spray. Pero wala <laughs> talaga siya. So, hindi talaga siya magagamit kasi kahit ano nang ginawa ko, nagpa-ano talaga ako, pero hindi talaga. So, better na lang itapon ko na lang siya. Sayang talaga siya kasi ano, mahal siya ang pagbili, 1,000 plus yeah, ang pagbili nito. So, kasi dapat kasi gagamitin to dito sa pagpapintura sa buong bahay, pero hindi ko talaga siya na ano. As you can see siguro sa aking previous vlog, yun. So, hindi ko siya ginagamit <laughs> talaga. So, nakatiwangwang lang kasi siya doon sa pinagtrabaho ko kahapon. So, kailangan ko na siyang itapon. Hindi ko na siya itatago. <laughs> So, mag-umpisa na ako maglinis dito sa kusina, which is yung mga talsik-talsik na mga graba malapit doon sa aming paglalagyan ng aming mga kaldero. Ah, diba?
At saka makapag-umpisa na rin ako sa aking pagpipaint dito sa aming walling sa baba ng color blue, diba? Tapos meron pa akong Vulcaseal, kaya lang yung mga panday namin dito hindi man nila tinakpan ng mabuti, so kaya na-expire siya. Tumigas. So itapon ko na to. Tsaka meron pa rin kaming natira na primer brown para sa aming mga metal. At saka meron pa akong binili na color brown para sa wood namin, sa mga door jamb, kasi meron pa kasing hindi na pinturahan dun sa itaas na ang tawag dito, pintuan at saka door jamb sa part ng kwarto ng aking anak. So, 'di ba? Ang dami pa ring mga excess na mga materials. Char. Tsaka meron pa akong paint thinner. Magagamit ko pa yan. Ay ko. Oh, 'di ba? Hindi ko kasi maurong itong aking balde. Yung aming malalaking timba. So, ayan. So, dito talaga ako maglilinis, no? Kasi nadumihan talaga siya. Para matapos na rin ang aking pinagawa dito sa kusina. Ilagay ko muna to dito lahat. So, maglilinis na rin ako dito sa aming oven. Kasi ang dami kasing tumatalsik-talsik na mga mantika para isahan na lang ang trabaho. Kasi pagkatapos nito, magmamap na rin ako dito sa buong kusina. Kasi tapos naman ako magluto.
Grabing stain dito sa aming oven. <laughs> Kahapon ko to nilinisan ngayon. My God, parang ilang araw na hindi siya nalinisan. Kasi nagluluto. Especially pag ang niluto mo is mantika. Madali talagang dumikit. Masyado ang mga stain sa mantika. Kaya ganun. So, kuskusin natin ng mabuti para makuha talaga siya. Ayan. O, diba? Ganun ang paglilinis. Kuskusin ng kuskusin hanggang matanggal ang mga stain. Aray ko. Maghuhugas ako ng kalaha.
Malinis na ang kusina, guys. O, diba? Thank you for watching.